D I Y Motoblog.
Yun, good day mga kamotoblog, no? Ah, gagawin tayo ngayon. So papalitan natin ng brake master yung ating rear conversion, rear disc brake conversion, no? So bali mga kailangan natin ito, yung sa hulihang preno, yung lever, brake lever, then ninety-three centimeter na brake hose, then brake master na pang, uh, pang X R M, then yung stock, stock ng stock lever o brake lever ng ating Mio Sporty. So ibabalik natin to. So bali nakalas na natin. So ayan. So nalinis na natin siya. So bali dito natin pupwesto yung ano, yung yung brake master na bago. So ayan. Ito yung itsura ng ating uh, ginawang ginawang ano, uh, oil cooler. Ito yung itsura niya. Ito siya nakakabit. Ayan. Ito yung ating sa busina. Ito yung sa kabila, pabalik. Papunta sa babaw ng ating cylinder head. Ayan. Tappet cover. Ayan, nalinis na natin. So ibalik na lang, uh, papabrikate tayo ng ano, ng holder ng bagong brake master. So yun ang gagawin natin ngayon mga kamotoblog, no?
So ito, gumawa tayo ng bracket para sa ating bagong brake master, no, mga kamotoblog. So nilagyan na rin natin ito ng thread using tapping tools. So ayan, test, sukatin lang natin. So itong ginagawa natin na to, ano, experimental lang to, kung talagang gagana siya sa ating Mio Sporty, no. Kasi itong ganitong brake master, pang foot brake to. Ewan lang natin kung, kung uubra siya sa hand, hand brake, no. So testingin lang natin to mga kamotoblog kung gagana talaga.
So eto mga kamotoblog, no, naikabit na natin yung magpa-pump dun sa ating brake master, no. So bali itong gina-, dito rin natin kakabit yung, yung cable. So bali yung brake master dito natin ipupwesto sa portion na to. So bali itong ginagawa natin ito experimental lamang. So titingnan natin kung katulad siya, katulad siya ng function nung kinabit nating dating brake master, no. So pagkukumparahin natin sila. Dahil itong brake master na ito ay pang foot brake, so hindi siya pang handbrake. So gagawin natin siyang pang handbrake. So kabit lang natin itong mga kamotoblog. So ito na yung kinalabasan mga kamotoblog nung ating ginawa, no. So ayan yung function niya. So ganyan siya magpa-function mga kamotoblog. So bali kakabit na lang natin yung cable na binili natin dito. So ayan, pang Honda Wave o X R M itong binili natin cable na to. So bali yung nabili natin cable, no, hindi siya fit dun sa ating, uh, dun sa ating stock brake lever ng ating Mio Sporty. So babawasan lang natin tong diameter nito para mag-fit dun sa ating, uh, brake lever. So, so talagang ano, grinderin lang natin yung paikot para mag-fit lang siya. Yung saktong-sakto lang. Dahil pag, pag maluwag to, hindi rin maganda. So maganda yung pagkabit natin, fit na fit. So tabasan lang natin ito mga kamotoblog. So ito nga mga kamotoblog, no, naikabit na natin yung ating, uh, nabiling, uh, cable para sa ating Mio Sporty. Bali pang X R M o Honda Wave ito. So bali ginamit nating holder nung cable ay bungee bolt. Binutasan natin tapos nilagyan natin ng thread. So bali yung thread, yung tapping tools na ginamit natin, yung size niya ay, uh, M six. So ayan ang itsura niya. So ganyan yung function niya. So malambot pa siya kasi wala pa siyang brake fluid. So, so parang ano, okay naman. So tingnan natin siya pagka binlid na natin, no, mga motovlog. Tingnan natin kung titigas siya. Kung, uh, kung kaparehas ba siya ng function ng dating, uh, brake master na nakakabit dito. Sana gumana siya mga kamotovlog dahil malinis ng tingnan.
Nakatago siya. Kumpara doon sa dati, bubutasin mo pa yung, yung headlight cover natin para lang sa brake master. So papalitan lang natin yan kapag uh, okay to. Pero pag di okay, so babalik natin yung dati mga kamotoblog na.
So ayan mga kamotoblog, no, naikabit na natin yung ating mga pinagbibiling accessories wire para dos, ay yung mga ating mga accessories para sa ating uh, rear disc brake conversion. So ayan, so naikabit na natin yung ninety, ninety-three centimeter na brake hose. So ayan yung ating uh, brake master. So ayan yung function niya. Oh. So yun ang problema. Bibleed tayo pero may tagas pala. Oh. Sira. So tingnan natin yan, baka maluwag lang. So yun mga kamotoblog, no, na, na-bleed na natin yung ating uh, rear disc brake conversion. Ayan, okay na. So ito, na-fix na natin. Ilagyan natin ng super glue para di mag-leak. So ito yung stock. Bali, binili nating cable dyan pang X R M. So ayan, okay na, na-bleed na natin. So, so ayan. Ayan yung itsura niya. So bali dito natin nilagay yung ano, tangke ng ating uh, brake fluid. Ayan, lagyan lang natin. Ayan. So dyan nakalagay yung tangke ng ating brake fluid. Ito, naayos na natin yung brake lever. Pang ano to, pang N MAX. Kasama sa, ay pang Aerox. Kasama ng mags yung binili natin. So ito. So ayan, nakabit na nga natin. So may defective lang kanina rito. So ayan. Wala.
So ayun ang verdict ko dito mga kamotoblog, no, comparison sa dalawa na handbrake na brake master saka foot brake na brake master na to. Hindi ko marirecommend itong ganitong setup mga kamotoblog, no. So nasa inyo na lang kung gagawin nyo rin itong ganitong setup. So comparison, no, mas matigas to kumpara dun sa dating kinabit ko. So papalitan ko to mga kamotoblog.
So yun, hanggang dito na mga kamotoblog na sana nakatulong tong video na ito. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment at i-share ang video na to sa mga kapwa nating kamotoblog, no? Sana makatulong to. So yun, nandito na lang. Ride safe mga kamotoblog. Bye bye.